Hanap mo ba ang sulit at de-kalidad na health, beauty, at household products? Bago tayo magsimula, i-check out muna ang mga naka-plug na items sa video na to. Limited deals, legit quality.
Good morning, mga bossing. Welcome back dito sa ating munting channel. So ngayon, mga bossing, araw ng Huwebes, December 3 na, mga bossing. 22 days na lang, mga bossing, Pasko na. So, andito tayo ngayon, mga bossing, naka-parking. Nag-aantay tayo ng namalengke. Namalengke kasi ni misis ko, mga bossing. Kaya andito tayo ngayon sa parking, nag-aantay kasi sobrang dami ng sasakyan sa may market. Hindi tayo makapag-parking na maiwanan yung sasakyan kasi baka matikitan tayo. So, dito antay-antay lang muna tayo. So, pag pick upin na lang natin siya, pick upin na lang natin siya pag tapos na mamalengke. So, yun lang, mga bossing. Update lang. Pwede po kayo, mga bossing, mga ma'am, sir, mag-check out ng mga Shopee products po natin dyan sa ating YouTube video. Nakatag po dyan sa <clears throat> baba nitong ating video yung mga Shopee products po natin. Check nyo po, mga bossing, click nyo lang po yung mga nakatag na products dyan. Baka sakali po na andyan yung mga hinahanap nyong items or baka sakaling andyan yung mga kailangan nyong items. Yung maganda kasi, mga ma'am, sir, mga bossing, malaki po yung discount pag dumaan po kayo sa YouTube na bumili sa Shopee. Pag sa YouTube po kayo dumaan, nag-click kayo ng mga products galing sa YouTube, mataas po yung discount at meron din po mga voucher, kaya makakatipid po kayo. So, try nyo na, mga bossing, yung YouTube shopping. Yun lang po and peace out. Bye-bye.